So ito, pag-usapan po natin ha, kasi talagang parang panic mode at gigil na gigil lahat po ng mga anchor at mga pinapasahod ng SMNI ng mga talking heads. At sila po ay galit na galit dito kay Secretary Abalos dahil po dun sa pinatong sa ulo nung pong mga wanted na kasamahan nila. Okay? Isa po dyan ay si Ka Eric Celis. Okay? Siya po ay yung dating NPA na naging broadcaster ngayon sa SMNI. At actually, yung buong gulong ito, sa kanya nagsimula eh. Sa kanya naman talaga eh, yung problema sa prangkisa, kaya pinag-iinitan <laughs> si Pastor Quiboloy. Eh, dito nagsimula kay Ka Eric. Okay? Pero ito yung kanyang mga sinabi. Meron naman siyang mga hirit at mga, I don't know kung imbento ba to dito sa ating mga opisyal ng pamahalaan. Ang paborito na lang tinitira ngayon sa Secretary Abalos dahil doon sa pabuya. Okay, 10 million kay Pastor, 1 million doon sa mga kasama. At yun na nga, may nahuling isa. <laughs> Okay. So, malamang gumana yung pabuya, yung reward. Merong tumawag, may nagtimbre, may makakakuha ng 1 milyon, okay? Ay, Diyos ko po. Eh alam nyo ang malungkot dito kapag tinitignan mo itong kanilang grupo, minsan in a way, parang nakikita ko yung ano eh, alam mo yung sistema sa NPA, yung kapag merong isang nagtraidor sa atin, kapag may isang kumawala, may isang parang ganun eh, yung hindi ka pwedeng kumawala, hindi ka pwedeng magtraidor, hindi ay nako, parang umalis siya sa <laughs> NPA at lumipat sa isang grupo na magulo rin at may mga ganyan ding mga sistemang hindi maganda, okay? Pero ito 'yon, ang kanyang babala kay Abalos, eh may sinasabi pa siyang ano, MC daw na ewan ko, yan na naman eh, nagsasabi na naman ng ganyan. Parang nung pagsabi niya noon kay Speaker Romualdez na ilang bilyon yon yung kino-question niya. O tapos nung pinatawag siya sa Kongreso, <laughs> eh hindi naman makapagsasabihin ang source niya, eh may nag-text lang sa kanya. 'Di ba? Tapos yung isa ayaw niyang sabihin kung sino yung kanyang source kahit sa closed door session. So, yan na naman, naglalabas na naman ng mga tira, pero pag kinwestiyon naman, hindi naman makapagsalita kung saan galing, kung hindi naman ma-validate yung mga information na sinasabi. At ngayon, ang target nga nila, sabi nila kay Abalos, mag-resign ka na dahil nga daw dun sa reward. Ang sabi niya, nilagay daw ni Abalos in danger yung buhay ng mga taga KOJC na wanted. Eh, una, bakit hindi nila sila sumuko sa batas? <laughs> Bakit? Talagang, alam mo, anytime na ikaw ay magtatago sa batas at ikaw ay hinahanap at hindi ka susuko, eh, the whole time, delikado buhay mo. 'Di ba? Sino ang, 'di ba? Lahat ng mga hinahanap ng batas, kapag ikaw ay nagtatago, 'di ba? There's always risk. Kaya nga ang hiling ng pamahalaan, eh sumuko na lang, wag nang paabutin sa ano, hindi na yung kailangan magre-reward-reward pa. Eh ngayon may reward na.
Okay, kaya parang ang epekto niyan guys, parang ano eh, hindi mo alam sino magtatraidor sa'yo. <laughs> May ganong, parang may paranoia ka anytime, baka kamag-anak mo, pinsan mo. Kumbaga, you don't know who you could trust. Ganyan po yung nangyayari. At dahil dyan, eh, ganyan na lang bumanat itong sila Ka Eric. Pero balikan natin. Kasi nandun ako na sa Kongreso nung napakontempt itong sila Ka Eric eh. Sa kanya din naman nagsimula yung buong problema ng SMNI na yan. Dahil doon sa mga tinatanong niya kay speaker na malayo, alam naman natin yung style na patanong eh. Para iwasan yung <laughs> mga libel and all that na ginagawang patanong na yung mga supporters eh naniniwala. Alam na natin yung style na yan. Pero nung siya ay hiningan ng na substantiate o hingan yung kanyang source o yung ebidensya na yung bilyon na yon na kay Romualdez, wala naman siyang mapakita. At diyan nagsimula yung kumbaga napag-initan yung SMNI. Yan tuloy, lumabas. Kasi nung napag-initan na, lumabas tuloy yung ibang mga issue. <laughs> Lumabas tuloy yung problema kay Pastor. Lumabas tuloy yung... So, na-embolden na lahat na, teka, parang mali na tong ginagawa ng SMNI. Lumabas na yung mga trafficking na yan and all that. Lumabas na lahat. Doon nagsimula yan. So, lumalabas itong si Ka Eric <laughs> din ang magko-cause ng downfall ng nitong grupo ni Quiboloy at SMNI. At hindi pa rin siya tumitigil, tuloy-tuloy pa rin. Sa totoo lang, di ba? Ito si Ka Eric, yung mga dati niyang kasama, ano, kinamumuhuian na at hindi nila gusto. Kasi iba yung ano eh, iba, kumbaga, yung agenda eh, yung agenda niya, why he is doing all this. And alam naman natin, syempre, kaya sila ganyan lahat dyan, eh nandun sila sa ano, sila ay mga empleyado at sila ay mga broadcaster nitong grupo ng SMNI. Kaya sa akin lang matuto na doon sa mga nangyari before doon sa Kongreso, 'di ba? Na hindi na wag yung basta-basta naglalabas ng ano, naglalabas ng mga hindi substantiated na mga information. Yung sa panahong ito guys, mahalaga para sa atin na manatiling mapagbantay at mapanuri doon sa lumalabas po ng mga balita, lumalabas na mga impormasyon. Yun yung dapat maunawaan nitong KOJC. Itong si Ka Eric ay tagapasimuno ng gulo, tagapag-udyok. Eh, ang problema, eh, yan tuloy. Eh, lahat tuloy nadadamay. <laughs> Lahat tuloy. Ang gulo-gulo na ngayon tuloy. Sa akin lang ha, ang call ko lang sa mga nanonood sa atin, magtulungan po tayo para matiyak na yung ating mga media platform ay pinangungunahan ng mga tao na may integridad. May nakita pa nga ako isang araw, may nagpost na ito daw si Ka Eric yung may integrity sa journalism. Eh, alam naman natin yung sa SMNI na lahat ng balita niyan ay bias towards dun sa kanilang pinuno o yung sa kanilang pinaka-leader, di ba? Alam naman natin paano mo magiging ehemplo yan. Kumbaga galit na galit sila sa ABS-CBN noon. Eh, pero tingnan mo naman ngayon, di ba? Lahat na lang eh puro para idepensahan si Pastor. Naintindihan ko naman, trabaho nila <laughs> yan. Pero dapat maging mapanuri tayo kasi yan na talaga, nagiging desperado na eh. Alam nila eh, na lumiliit yung mundo. <laughs> Nasi-stress na din siguro yung mga kasamahan nila nagtatago. Ilan pa yung natitira nagtatago? Apat, tas si Quiboloy. Nasi-stress na siguro lahat eh. Kasi hindi naman lahat parang si Quiboloy na kayang magtago ng, di ba, kayang gamitin yung pera para magtago na magtago. Yung iba hindi eh. So sila yung napaparanoid na baka ibenta ako nito, baka ikanta ako. Eh, baka nga yung nahuli. Baka nga nagsasalita na ngayon, hindi natin alam. So, sa akin lang, eh, kesa binabanatan yung gobyernong ganyan, eh, udyukin na lang nila yung mga kasama, yung mga merong mga kaso, na humarap na lang sa batas. Doon na lang harapin. Kasi nga, totoo naman yung sinabi niya, na delikado yung buhay ng mga nagtatago. Eh, kahit sino nagtatago sa batas, delikado ang buhay. Diba? So, kung talagang concerned sila doon, eh, ay advice na nila na sumuko na. Pati si Pastor Quiboloy. At si Ka Eric, yun nga, eh, konting isipin niya muna yung gagawin ba niya, nakakabuti o nakakasama dun sa <laughs> kanyang kumpanya. Kasi so far, siya yung nagiging mitya ng mga problema at mga pagbagsak nitong SMNI at nung simbahan ni Pastor Quiboloy. So, hinay-hinay lang, preno-preno lang ng konti. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Take care parati guys. Bye-bye.